Good morning mga wow. Mahangin ang ating morning. Ayan. Good morning. Yes, it's me. Waiting for a bus or jeep going to Siaton. Malakas yung hangin mga wow. Nag- Nag-aabang ako ng bus or jeep. Kumusta po yung weekend nyo? <laughs> Today is Monday mga wow. eight o'clock na, hindi pa rin ako nakasakay. Nagdra-drive ng ano, pedicab. Kaibigan ko si Mambak. <laughs> Nagbabay siya mga wow. <laughs> Mag-i-edit ako mga wow. Habang mag-i-edit, magtsatsaa naman ako. Dala ko ito mga wow galing sa Zamboanguita, isang tsaa, saka itong banana bread. Uh, mag-i-edit muna ako mga wow. Ang bango talaga nitong peach and ano, passion fruit mga wow na ano, tsaa. Try nyo mga wow. Oh. Yung aroma niya mga wow. So, see you later. Good afternoon mga wow. Yan, may tsaa ako mga wow. Hindi ko maintindihan, maintindihan. Basta ito ay uh, Shinpi by Cha. Cha from China mga wow. Bigay sa akin ni Lorraine. Shout out Lorraine Joy Futalan. Salamat sa pati isang box mga wow. Hindi ko mabuksan. Nahirapan ako sa tumang kalisod. <laughs> Yan. Salamat. Laki. Wala picture.
Wala na gani daw.
Wala na picture. <laughs>
Ay, video di ay!
Hello.
Yan oh. Clear na yung moon mga wow. Wala na no. Yan. Good night. Good night. Good morning, good morning mga wow. seven in the morning na. Hello everyone. Brochure mga wow. March twenty twenty-four. Walking na naman ang inyong WowDyna. Ayan. Hmm. <laughs> Walking na naman tayo. At the moon mga wow. Yun oh. six five in the morning na mga wow. Mahangin ang ating morning. Kilala nyo mga wow yung bunga na yan. Parang yan ang gina-, ginagawang gulay mga wow. Anong pangalan niyan? Kamansi ba yan tawag niyan mga wow? Yan oh. Ito yung inuwi ko sa Zamboanguita mga wow. Yan, nanguha ko ng dahon ng guyabano at saka papaya. Kasi gamot daw to sa bukol mga wow. So, sana gagaling ako mga wow. Matunaw na yung bukol ko. Mais na kanon! Sutanghon! Ang lamiang inununan and my D T X coffee. Let's eat! Thank you, Lord God. Mga unta mga wow, my favorite sutanghon. <laughs> And we have inununan. So yummy. Mm. Sarap.
Isang linggo na itong inununan ko mga wow. Kaya masarap na siya. Mm.
Kani giusob nako ng March.
Kalami. Pagkalami. Kakain na sana ako mga wow. Pagtingin ko mga wow, hindi ko pala na-on. Kaya yan, oh, tubig pa rin siya ng one hour. Oh, ano na mga wow, quarter to one. So this is it. This is how it looks. Wala siyang amoy mga wow. Yan sa mga wow. That is how it looks. Kailangan i-drain to siya mga wow, kaso wala akong drain, ano, yung parang strainer. So, ganyan lang yan. Siguro i dapat nakatipat siya, nakalagay siya sa teapot mga wow. Lasang mint. Para siyang mint mga wow. Wala siyang amoy. Good morning, good morning mga wow. five ten in the morning. Walking tayo mga wow. Magdidilig ako mga After five rounds of walk mga wow, nagdidilig na ang inyong WoWdyna. Tapos magbubuhos ako ng tubig sa roll up mga wow, kasi minsan yung aso dyan iihi mga wow. five thirty na in the morning. Mukhang mainit na mainit ngaya mga wow. Kasi tingnan nyo yung sky mga wow. Pula, mayroong pula. Iikot lang ako, magdidilig ako na ang pananim.
Breakfast mga wow. Mayroon tayong D T X coffee, ketchup, tortang talong mga wow. Yan ang ating breakfast. Kain tayo mga wow. D T X coffee mix. Yummy. No more. I have coffee.
Piso binaso sa tray.
Nagbibinta ng litos si Beth mga wow.
Ayan na siya mga wow.
Yan, fifty pesos ang isang ganyan.
Lalagay ko siya dito. Yan dyan.
Magsasalad tayo mga wow. Simpleng salad lang.
Vinegar. Mm. Sarap mga wow, sarap. Mm. Mm. Morning mga wow! It's Friday! Friday morning. Ah, kakain na ako mga wow. Nakahanda na yung pagkain ko sa aking harapan. Yan, so yummy. I have lauoy mga wow. Yan. Ako lang naman kakain mga wow, kaya okay lang tong spoon na may <laughs> kanin. Yan, lauoy natin. Then I have my mango.
My coffee. Ayan, pritong isda mga wow. Ihalason dito sa Siaton pero doon sa amin sa Basay, aloy ang tawag niyan mga wow. Then I have my rice. So, hindi ko na kayo dadalhin sa aking pagkain mga wow para makakonsentrate ako. <laughs> See you later, okay? Vinegar at saka salt. Wala akong ibang halo mga wow. Ito lang available sa akin. Salt. Ang ating lunch mga wow. Yan, pahabol coffee mga wow kasi wala akong wala akong sabaw mga wow, kaya gusto ko ng mainit. Nag-coffee na rin ako. <laughs> Nag-coffee sa tanghalian. <laughs> Thank you Lord. Kain tayo ng ano, ampalaya mga wow. Hmm. Hello, good evening mga wow. Waiting ako sa aking auntie. Arrived in her place mga wow. Ayan, may mga bisita na siya doon sa kanyang balcony mga wow. Dito kami sa likod pupunta. Ayan. Fiesta! <laughs> Ala, daghan naman ka bisita T S.
Dito na nasa
Laban gyud ang ang vlog.
Shout out to Nelfrax. Si Nelfrax yun mga wow. Shout out. Yan ang aming table. <laughs> Shout out to Elsa Academia, Uncle Subing Academia, and, and Larano, and Tap Tap. Hala ka, nice guys. Balay ni Elsa. Sa laag. Chara. Layas na may kay mga busog na.
Kuan basta kuan na siya.
Okay.
Sa ano yung mga bintana no?
Una na akong
Lagdag.
O kanang imo lagi gi kuan na.
Still trust na ko na ako.
Oo.
Malayas na may kay human na may. Hello, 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 hello. Good morning, good morning, good morning mga wow. It's Saturday. Nandito ako sa parking mga wow. Magpahangin ng konti. Yung oras mga wow. Dito. seven twenty-six in the morning na. Kumusta po ang tulog ng lahat? <laughs> Dito tayo dadaan sa kabila. Yan. Magsisindi ako mga wow, death anniversary ng aking papa. Bibili muna ako ng candle doon mga wow. Sa may kubo. Ito yung likod ng church mga wow. Uh, sa right side. Yan. Thank you, Lord. Siya naman ang kabila mga wow. Kabilang gilid. Ayan. Ayan. Dito tayo mga wow. Bumili ako ng dress na ukay-ukay mga wow. Ayan. Inano ko sa mainit na tubig. Ayan, para matay yung germs. Lunch time! Yummy, yummy. Ginataang gulay. Masarap siya mga wow. Sobrang sarap. Pag mga ginataan mga wow, paborito ko mga wow.
Yan, napaka-delicious po ng gulay mga wow. Mag-juice tayo mga wow sa mainit na panahon para gisingin ang aking diwa mga wow. <laughs> Sobrang init sa labas mga wow. Nakakaantok mga wow yung sobrang init. Naantok ako. Masakit itong dibdib ko. Ramdam na ramdam mga wow ang krisis. <laughs> Hirap sa buhay. Ewan ko anong maganda ngayon. Good morning, good morning mga wow. Mag five o'clock na mga wow. Nagmamadali ako kasi. Nagpamisa ako ngayon mga wow. Nagpamisa ako mga wow. Nagmamadali ako kaya. See you later na lang mga wow.
Adoracion, Faustino, Edarda, Venancio, Hazel, Inyong. Ang nagpamisa, Dinah El Siday.
Oh, third church mga wow. Hi, I'm back from the church. Magkakain na ako mga wow. Magko-coffee lang ako mga wow. Yan, sarado pa yung mga store niya ng mga tanim ko mga wow. So, yung yung WowDyna attire. Hello everyone! From church. Pasok tayo mga wow. Oh, madilim.
Oops. Sobrang tamis mga wow. Tatanim ko tong liso. <laughs> Tatanim ko tong liso mga wow. Hmm. I need tissue.
That's me.
Mga wow, sa palagay nyo, bakit kaya ako tumataba? Siguro mga wow, kulang ako sa exercise. <laughs> Or dahil sa aking edad. Or malaki lang talagang kain ko. <laughs> Kailangan ko nang mag-diet mga wow. Dati ang payat-payat ko mga wow, na problema ako. Ngayon naman, Lumaki na ako mga wow, laki ng tiyan ko. Pati mukha ko mga wow. Empanada na. <laughs> Empanada na ang mukha ko mga wow. Ang importante mga wow, healthy. Kahit na mayroon akong iniinom na gamot, at least mga wow, hindi ako nag, ano, nag, na-stress mga wow ba. Saka ililit go ko na yung mga friend kong nagbibigay sa akin ng stress mga wow. Ililit go ko na sila kasi umaabuso na sila mga wow. Tama ba yun? Ililit go na sila. Isa ka ba doon mga wow? <laughs> Sana i- hindi ikaw. Sana hindi ka kasama sa mga ililit go ko. Anyway, good afternoon. Nagpalit ako ng blouse mga wow kasi uuwi ako ng Zamboangueta. five fifteen in the afternoon na, so magko-close na ako. I hope maganda ang inyong weekend. <laughs> Kumusta ang inyong weekend? Maganda ba? Sana sa darating na linggo, maging maganda ang ating araw-araw na pamumuhay mga wow. Thank you for watching. Ako po ang inyong WowDyna, naniniwala sa kasabihan na pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Thank you so much. Bye!